Yeah, I used to have three chow chows. They were huge also. But my dream, before <laughs> seeing this, my dream was
Isang magandang araw, mga boss amo.
Takot siya sa akin.
Yes.
Commitment.
Hindi, hindi temporarily lang ah, dahil cute sila ngayon ah.
It's a commitment.
Kasi, yes, halimbawa, si Lucas, halimbawa, cute pa yan, pero pag nag-edad na yan ng 12 years old, ano na siya, yung mas mabagal na siya maglakad, pangit na yung katawan niya. So, dapat hanggang sa end of life ng dog is nandun yung commitment.
Dedicated. Correct.
Meron na naman tayong TV guesting. Pupunta tayo sa Quezon City, sa Net 25. Kaya shout out sa mga kapatid natin dyan. Makikita nyo si Star-Lord at si Lucas. At syempre, si Rodel. Ayan. Tara, isa tayo.
Ito ang storya ng aming pagbisita sa Net 25. Si Lucas ay veterano na sa TV guesting. Ngunit itong si Star-Lord ay OJT pa lang. Ito ang the usual na behavior ng mga aso ko. Takot sa unang sumakay, ngunit sasakay pa din. Inabot ng 2.5 oras ang biyahe namin at mas maaga kami ng isang oras sa call time. Sadyang ganun kami mag-budget ng aming oras dahil kailangan namin pakalmahin ang aming mga aso bago kami sumabak sa ere. Wala akong pangamba kay Lucas dahil sanay na sanay na siya. Ngunit itong si Star-Lord, dito ako medyo may konting kaba. Bukod sa ito ang kauna-unahang exposure ni Star-Lord sa TV, ay ito rin ang kanyang pinakaunang labas na kung saan makakakita siya ng sobrang daming tao at makakarinig siya ng sobrang daming tunog. At pagkatapos nga naming mag-log in ay ang unang hinanap ko ay space na kalmado at maluwag. Dito ko muna sasanayin si Star-Lord at ang aking focus ay kung paano siya makikihalubilo sa ibang tao. At ito na nga, biglang may lumapit na isang babae. Nagpaalam siya kung pwede daw bang hawakan ang aking mga aso.
Ilang taon na po yan?
Ito po, 18 months.
1.5.
Giliw na giliw ako kay Star-Lord dahil napakaganda ng ugaling ipinakita niya sa babae.
Baby ka pa? Oh, baby!
Ito, adult na siya. So, 8 years old.
Oh, baby ka 8 years old ka naman pala, parang senior na eh. Napapagod na ito, baby.
Walang katapusang paghimas ang ginawa ng babae kay Star-Lord. At para sa akin naman, si Star-Lord ay pasado na bilang isang well-behaved dog. Ngunit ako ay may alinlangan pa din dahil isa o limang tao lang ang nakita ni Star-Lord. Hindi ko alam ang magiging reaksyon niya pag mas marami pang tao ang nasa kanyang paligid at mas malakas ang tunog na kanyang maririnig. Bigla namang may lumapit na isang lalaki at tinanong niya kung nangangagat ba si Star-Lord.
Naman po, huwag lang magugulat.
Ang lahat naman ng aso ay pwedeng kumagat. Pero syempre sa mga okasyon na kagaya nito, pipiliin mo ang dadalhin mong aso. At dahil kilala ko ang ugali ng bawat isa kong aso, masasabi ko na si Star-Lord ay nasa lesser tendency ng pagkagat. Ngunit dahil sila nga ay aso, instinct nila ang kumagat at hindi manuntok.
Lucas! Lucas!
Binigyan na nga kami ng go signal na umakyat at nabitin tuloy ang tulog ni Lucas. Ramdam na ramdam ko ang pagiging tuliro ni Star-Lord. Kaya naman nagpatulong ako kay Rodel sa pag-akay sa dalawa. At alam nyo naman sa Supero na ang pinakamahalaga sa amin ay ang kaligtasan ng aso at ng tao.
Alabay po.
Pasok.
Dapat pala ganito elevator natin. Ang laki.
Pag malaki tao dyan. Pag maliit, napasok siya agad ah.
At paglapag nga namin sa studio ay dito na mas naratel si Star-Lord. Kaya naman habang meron pa kaming konting oras bago kami umere, ay naglakad-lakad na muna kami. At nakakita rin tayo ng mga kakilala natin at nakipag-usap tayo sa tabi ni Star-Lord. Ganito din kasi ang gagawin namin kapag katabi na namin ang mga host. Pinagpahinga ko muna si Star-Lord at kinuha ko naman si Lucas. At sa oras na ito ay nakikita ni Star-Lord kung paano ba dapat mag-behave sa harapan ng ibang tao. Nakatitig siya kay Lucas at sa akin habang ako naman ay nakikipag-usap sa mga taong nakakakilala sa amin. At pagkatapos nun ay naglakad ulit kami. Ngayon kasama na si Lucas.
Ah, si Pia. Ayan o.
At nang fully adjusted na si Star-Lord, ay pinainom na namin sila.
Ah, naubos si Lucas. Lagyan mo pa, boy. Walang lason yan. Inom.
Ayaw.
At ang isang senyales ng isang aso na adjusted sa kanyang bagong environment ay ang pag-inom nito. At shout out na rin kay Rodel dahil sa pagdadala niya ng isang galong tubig. At kinabitan na nga tayo ng lapel. Isang senyales na malapit na malapit na tayong umere. At dahil maraming mas naunang guest sa atin, ay kailangan tayong maghintay. At sa oras na ito, ay mas marami pa palang may gustong makakita sa mga aso ko. Ako naman ay hindi na nangangamba na si Star-Lord ay maaaring kumagat dahil nakita ko na na siya ay fully adjusted at ginagaya niya ang ginagawa ni Lucas. Kaya naman, bago kami umere, ay binigyan ko siya ng masarap na himas. At ito na nga ang mga kaganapan sa aming 15 minutos na interview. Ito na yata ang pinakamahabang interview ko sa National TV. At ako ay lubos na nagpapasalamat sa Net25 sa pagbibigay sa amin ng oras na ito. Hindi lang para ipagmalaki ang aming mga aso, kundi ang magbigay ng edukasyon na ang aso ay hindi para sa lahat.
At mga kaada, kasama na natin ngayong umaga si Melvin D. Cajigal mula sa Supero Dog Farm. Hello po!
Magandang umaga po.
Hello po,
Magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Tama ba?
Melvin!
Supero.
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 Supero Dog Farm.
Yan.
Oo, diba, Melvin?
At kasama rin po niya ang dalawa sa kanyang mga alagang alabay dogs na sina Star at si Lucas. Hello, Lucas!
Hello!
Oh, at home.
Oh, diba? Sabi niya, I can hear you. <laughs>
<laughs> Ito po si Star at ito naman si
Si Lucas.
Lucas.
Lucas. Melvin, bati ka muna sa mga kada natin.
Magandang umaga po sa lahat at salamat po sa pag-invite sa Supero sa inyo.
Umaga.
Ano ba itong ano?
Now sila naman. Ow, ow!
<laughs> Ano ba itong Supero Dog Farm?
<laughs> Oh.
Well, ang Supero Dog Farm po ay kami po ay nagbi-breed at nag-aalaga ng mga livestock guardian dogs. At meron din po kami yung mga sariling atin, yung mga asong gubat.
Ang galing, no? Ang lalaki nila.
Ito sila. So, ilan ang alabay mo, Melvin?
Sa bilang ko po, ang alabay ko is nasa 30.
30?
30?
30, oo. So,
Wow!
Wow!
oo.
Eto, yan, iba-iba sila.
Ayan.
Sinong pinakauna at ilang taon na siya?
Ang isa sa mga pinakauna ay si Lucas.
Lucas. Ilang taon na si Lucas?
Oh.
Si Lucas ay 8 years old.
Ang cute!
8 years old.
8 years old lang yan.
Anong nagustuhan mo sa mga alabay?
Ang nagustuhan ko sa kanila is very independent. Tapos masyado silang mapagbantay ng property.
At cute din kasi massive sila eh.
Oh. Yes, they're super cute.
Cute yung laki.
Yeah.
Cute
Yeah.
<laughs> Bakit?
talaga, grabe. Mas malaki pa sila sa ibang tao, di ba?
Oo.
Na ano, ang cute.
Oo. Madali ba sila i-train, Melvin?
Well, yung train na obedience, hindi masyado kasi stubborn sila. But nagfo-focus kami primarily on their behavior.
Ah.
Kagaya nito na ilalabas, then pwedeng hawakan ng ibang tao. And yung pagiging kapwa aso, kasi marami kaming aso, kailangan hindi sila masyadong aggressive towards other dogs.
Ito, Melvin, sa pagkakasama mo nila, eh, sabi mo medyo may pagkatigas ng ulo. Like how?
Like, halimbawa, si Lucas, pag tatawagin mo siya, unlike other breed na madaling tawagin, siya siguro makakailang Lucas ka muna bago siya pumunta sa'yo.
Opo, opo.
Kahit matagal na siya sa'yo?
Yes. One of the characteristics ng livestock guardian dog, yung ganong ugali.
Ang galing. Bakit mga Supero dogs or superior dog breeds ang napili mong alagaan?
Oo.
Unang-una, ano talaga ako, fan ako ng malalaking aso.
Ayan na, tumayo na siya.
Ako din, sir.
So nung nakita ko sila noon, so sabi ko, oy, love ko tong breed na to.
Oy, ang galing. Hmm.
Ayan, tingnan mo
<laughs> Ayan na siya.
Ano lang talaga siya, feel at home lang talaga
kung ano pang ginagawa niya.
I love it.
si Lucas.
Oo.
Oo.
Ayan, oo.
Ito parang yung ear niya, hindi ganun kalaki, no? Or ito ba, ano nangyari sa ano niya?
Yung ear po nila is crop.
Trap?
Bakit?
Crop. Dahil in their natural habitat, livestock guardian dogs kasi sila.
Crop. Hmm. Opo.
So, pag nakikipaglaban sila sa mga wolves, ang tendency kapag may ears sila, yun yung unang kinakagat ng wolves.
Hmm. Ah, kakagatin.
Then, pag kumagat na doon, nakalock na yon, then maaaring hindi sila makapag-defend ng mga livestock dahil sugatan sila.
Okay. I see.
Ah, anong taas at haba
So,
Well, ang taas nito is about, sa standard is dapat 75 centimeters pataas.
ng alabay?
So si Lucas is nasa 78, then ganun din si Star-Lord.
Wow. Tas gaano sila kabigat naman?
Sa bigat, nasa 70 to 75 kilos.
galing, galing.
Grabe. So, hindi mo sila nakikarry?
Oo nga, no?
Ay, yeah, oo.
Paano mo sila i-hug?
Actually, hug is hug lang na ganyan.
<laughs> Opo.
Hindi pwedeng buhatin na gano'n.
Pero yung buhatin, mahirap.
Mahirap. 75 kilos sila.
Before this, before ka mag-breed ng mga alabay dogs, nag-start ka ba sa small breed ng dog?
Ang pinaka nagsimula ako sa Doberman and Rottweilers. Yun na yung pinaka-small ko.
<laughs> Grabe naman, sir.
Bakit ganun yung mga hilig mo, Melvin?
Ewan ko lang, parang nasa, ay, gusto ko yung medyo parang dominance ng mga breed. Parang nakaka-challenge na alagaan.
Hmm. Oo. Tsaka ang ganda tingnan, Melvin.
Oo, yun lang.
Sir Melvin, would you advise mga tao, yung mga kada natin na gawin tong pet talaga sa bahay?
Yeah.
Kasi di ba ang laki niya?
Well, ang ma-advise ko kung gusto mag-alaga ng mga ibang mga superior dogs, una, i-research nyo yung breed or magtanong kayo sa amin.
Superior dogs na ganito, oo.
Kasi kami may first-hand experience.
Okay. Ah.
But kung halimbawa ang setting mo is nasa bahay lang siya, kailangan meron siyang time na nakakatakbo siya ng malaya.
Yes, correct.
Mahalaga yon para mag-form talaga yung muscles and bones sila at kailangan mo silang nilalakad lagi.
Nung how do you call it in Tagalog? Tuta. Yung
Puppies.
Puppy.
puppies. Nung puppies pa lang sila, ano ba yung size, ano, parang, para lang may idea mga tao. Siyempre, of course, they come in very small.
Malaki na rin ba sila?
And then, kailan ba sila nagsisimula lumaki ng bongga?
Mag-grow.
Pag day one, pag pinanganak sila,
Ha? Day one, Sir Melvin!
day one is about 12 inches agad.
<laughs> Wow!
12 inches and 1 kilo ang bigat.
Isang ruler agad.
Oh, so, wow!
So, pinakamababa na yon. So,
12 inches na pa ganyan eh, MC. Kasi alam ko na sa mga heels natin, <laughs> may
yeah.
Oo. Hindi, 12 inches, isang ruler.
ilang inches yun. Totoo.
Yeah.
Yan nga, di ba?
Ano, gaano nito na bago yung buhay ninyo, Sir Melvin?
Sa stress, malaking stress reliever.
Oo.
Yeah, yun naman yung pinaka benefits ko sa kanila. And then in terms of paano nabago
Bago ang
Nabago
in terms of
buhay.
yung buhay mo, oo.
livelihood, kasi with them, dahil nga sa social media, parang nakilala kaming Supero Dogs, hindi yung puppies yung binebenta namin, but yung mga kinakain nila, then yung mga leash nila, then yung mga shampoo nila.
Oh, I see.
Ano bang kinakain ng ano, Alabai dogs?
So, yun.
Yun ang next ko sana itatanong.
<laughs>
Kasi nga, imagine, kung gano'n sila kalaki, imagine kung gaano karaming pagkain kailangan.
Yeah. Okay, ang kinakain po nila ay raw beef.
Raw beef.
Wow.
Yeah.
Oh, mahal din yan!
Ang mahal!
Sir Melvin!
Ang mahal nun, Sir Melvin!
Nakaka-LL ka naman dyan.
<laughs> Oo nga!
Yeah.
Kasi, ang hirap. So,
Ilang
Then,
how many?
beses
isang beses po sa isang araw ng raw beef.
ng raw beef? Wala pa yung dog food.
Wala po kaming dog food, raw beef lang.
Oh, interesting.
Ah, wala silang dog food.
Yeah.
So once a day lang sila kumain
Opo. Ano lang, around 4 p.m., kakain na sila. Halimbawa si Lucas, kumakain siya ng 1.25 kilos a day
ng raw beef.
Ng raw beef.
ng raw beef. Si Star-Lord is kumakain ng, ay, si Star is kumakain ng 1.6 kilos.
Grabe naman yun. <laughs> So, ang daming beef sa inyo.
<laughs> Sabi ni Sir, <gasps> siguro pagod na pagod siya.
Diba?
<laughs>
Why raw beef?
<laughs>
Ano bang difference ito kapag dog food?
Nung una, naka-dog food kami, but nung nakita ko kasi yung mga breeders ko sa ibang bansa, bakit kako yung mga aso nyo ang lalaki, tapos parang very lean, tapos very maganda structure, yes.
Athletic.
Sabi nila, we feed raw. So sabi ko, oh sige nga, so mag-raw din ako. So nag-research ako ng raw food, Hanggang sa na-develop namin yung formula, then, yeah.
Alam mo, naririnig ko ngayon, yung raw meat daw, mas healthy. Kaya daw ngayon, even yung mga ibang dogs, kasi nga, di ba, processed yung pagkain pag nasa lata, yung delata or yung parang dry food, mas healthy talaga, iniwas talaga yung sakit ng mga aso,
Oo.
Yeah.
lahat yan daw.
Marami na bang alabay dogs dito sa Pinas? Mga nag-aalaga?
Parang sa tingin ko mga less than 100 siguro ang meron.
At ikaw po yung pioneer. Tama po?
One of the pioneers po.
Galing, galing, Sir Melvin.
Bakit sa tingin mo kailangan na nila mag-alaga ng alabay dogs?
Okay. Meron kasing nag-aalaga na pag nakita, parang, uy, ang ganda ng aso, gusto ko niyan. So yung mga ganon, dapat
Na thinking.
wag agad.
Oh.
Kailangan magkaroon kayo ng tatlong isip, parang ganon. Kasi in fairness, hindi sila madaling alagaan. Nakita niyo ito, parang sweet, then nakapagpa-picture, but yung everyday na activity sila is kailangan solid.
Oo. Daily. Tutok, no?
The
Hindi.
Yeah, kailangan solid.
grooming.
Grooming, ganun din po. Kailangan po nababrush yung hair nila kahit once a week.
Parang golden retriever also, no?
Ang ganda talaga, no?
Oh, eto lahat to alabay.
Opo, yan po, alabay po lahat yan.
Ang galing.
So paano yun? Pag winowalk mo, ang dami nila, hindi ka ba nadadala kapag lahat sila tumakbo?
Oo nga, parang mas mabigat pa sila sa'yo, sir.
Parang feeling ko ako dadalhin ako ng isa.
Pag minsan, pag halimbawang kailangan tama kasi yung energy mo, kailangan kalmado ka.
<laughs>
So, pag halimbawang imbalance yung energy mo, o pwedeng pag may dumaan na aspin, madala ka talaga.
May mga time na nadadala ka talaga.
So, yeah, meron po.
Hala.
Oh, paano mo napapakalma sila?
Ano lang, kailangan mo i-regain, kailangan bumalik ka sa calm state. So,
Sa isang walking, ilang alabay yung dala mo? <laughs> Ba yung dala mo?
ang maximum ko po is 18.
Sa isang...
18, oo.
Ikaw lang?
Yeah, pero
Sir Melvin! <laughs>
may mga ano naman ako, may mga dog keepers ako na,
Ito oh!
Ang
Ilan yan?
ay, yan sa video na yan, 8 yan, 8 po yan.
dami! Ang galing mo po. Ala, ala. O, sige po, dumaan po kayo.
Yes, Star?
<laughs>
I know.
8 yan, then meron ako isang off-leash.
It's just me. Isang off-leash.
Ayan. And then, 8 po sila na hawak ko. Yung off-leash ko dyan, Belgian Malinois po.
I see.
Oh, nice.
Ayan.
Paano, ano, Sir Melvin, pag may nakasalubong kayong chihuahua? Yung mga maliliit na...
<laughs> Aside sa
<laughs>
Well, ano yun?
Aspin na nabanggit mo kanina.
Pwedeng matrigger yung group.
Ay, oo, sa maliit na aso.
Yes. Lalo na pag naka-off-leash, kasi kung halimbawa yung naka-off-leash na yun is biglang tumakbo sa harap mo, ang magiging treatment ng mga aso parang prey. So, pwede nilang habulin.
Ay, kaya kailangan ng eksperto, mga kada. Huwag na lang dala-dala yung mga malalaki or superior dogs kung saan-saan kung hindi pa kayo marunong mag-alaga nito.
Kaya ano na lang yung tips mo na pwede ibigay sa mga kada natin, sa mga nagbabalak na mag-alaga ng mga superior dog breeds? Isa na dun yung sinabi mo kanina, dapat hindi lang nagandahan.
Yes, nakyutahan, di ba?
Yeah, oo. So, ang tips natin is, mga kada, hindi lang basta nagandahan, kailangan din meron kayong pang-sustain.
Yes.
Kasi pagkain pa lang, sobrang, sobrang demanding na ng pagkain. And then dapat meron kayong space para ayun, para sa dog life nila.
Yeah. Para sa kanila. Mhm.
At
Heart.
heart, yan talaga. Ultimately, yung heart, hindi yung ano, dapat for life.
Commitment.
Yes, hindi
It's a commitment.
Yeah.
temporarily lang ah, dahil cute sila ngayon ah.
Yeah. Kasi, yes, halimbawa, si Lucas, halimbawa, cute pa yan, pero pag nag-edad na yan ng 12 years old, ano na siya, yung mas mabagal na siya maglakad, pangit na yung katawan niya. So, dapat hanggang sa end of life ng dog is nandun yung commitment.
Dedicated, correct.
Opo.
Parang ano sila, no? Mahilig lang humiga. Yun napansin ko.
Oo, no? Kailangan ba nila ng ano, aircon, Sir Melvin?
<laughs> Or dito lang yan, na-stress sila sa biyahe.
Sa aircon, sa amin hindi po naka-aircon, well-ventilated lang yung lugar nila. Then, kung bakit sila nakahiga or nakaupo, part po ng training nila yung pagiging kalmado.
Sana lahat natitrain maging kalmado.
Oh, correct.
<laughs> Kaya naman maraming salamat po sa iyong petmalong pagbisita sa amin ngayong umaga, Sir Melvin, at syempre kay Lucas and kay Star.
Kay Star.
Invite nyo na po yung mga kada natin.
Okay, so pwede niyo po kaming i-follow sa aming social media accounts, Supero Dog Farm. Available po kami sa Facebook, TikTok, YouTube, Instagram. Okay.
Yun. Ano po? Supero Dog Farm.
Dog Farm.
Supero Dog Farm.
Oh, mga kada, thank you.
Galing, galing.
Amiga, mag-aalaga ka ba ng ganito?
Kung meron akong malaking-malaking bahay, baka. Kasi I've always wanted a big.
Kasama ng mga 8 cats mo.
Yeah, I used to have three chow chows. They were huge also. But my dream, before <laughs> seeing this, my dream was a giant poodle. So now maybe I can consider this.
Wow.
Kaya mga kada, pagdating sa pag-aalaga ng mga aso, size doesn't matter. Ang importante po ay maibibigay niyo po ang yung doggies 100% na pagmamahal at pagsusuporta sa kanila. Kaya kayo din mga kada, suportahan niyo naman kami dito sa Kada Umaga sa pagbabalik po namin mamaya. Diyan lang po kayo.
At nang matapos ang aking interview ay mukhang napasarap ang tulog ni Lucas at makikita naman sa mga hosts ang kanilang pagkamangha sa aking mga aso at sa mga bagay-bagay na aming ginagawa para sa kanila. Tapos na nga ang aming misyon. Ang aming misyon ay ipakalat kung paano maging isang responsableng nagmamay-ari ng isang aso. At sana sa aking mga sinabi ay merong isa, dalawa, o kahit tatlo lang na tao ang mabago ang kanilang pananaw sa aso upang magkaroon ng mas maraming responsableng tao na nagmamahal ng aso. At si Star-Lord ay matatawag ko ng Star Dog. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panunood.